At luto na mga kabeshi, mga kashoot.
Yes. Okay na ito.
Ang binagkat ni Daddy. Specialty naman, kada birthday yan ay may binagkat po iyan na isang...
Oh, titikman na ni Ate Nels. <laughs> Hindi na maka-intay. Yes. Wow. Happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati. Sana all. <laughs>
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Ayan mga kashoot, at kami ay bibili ng saging na saba dahil si Daddy po ay magbabagkat. Ngayon po ay birthday ni Camelot. Happy birthday, Melot! May mga nagbibilad ng palay.
So, mamaya pupunta tayo doon.
Marami nagbibilad. Pupunta po kami kina Ate Nels at ang aming pa-birthday ay binagkat na saging.
Sabi niya dinner daw. Ah, dyan meron, oh.
Meron din doon.
Tanong na natin, ha?
Saan?
Saan? Tanong mo nga, mami.
Doon?
Para maikukumpara natin doon.
Ay, sige.
35. Tapos marami kang kumpare.
Ayan, at ako po ay bumalik. May nakita akong saging dito ah. Tatanungin ko kung magkano ang saging na saba. Magkano po ang inyong saging na saba? 50 per kilo pa. Sige po. 50 pesos per kilo. 50 pesos. Ay, wow! Yan ang iyong Pebble Beach, mga kabeshi. Order kayo.
Bihira ang nabili dito pero maganda siya.
Gandahan eh. Actually, pwede nga pampormal, ano?
Anong tawag mo dito? Di ba mayroong Ah, ito yung golf short.
Golf shorts. Ah. <laughs> Golf shorts yan.
Sabi ko golf.
Is, yung iba kong tinda po ay katulad ng Jerry ay trail short.
May magkakaiba pala yan.
Yun namang
Dito kami mo.
Speedo ay pang swimming shorts yan.
So ito ay golf short.
Iba-iba talaga. Golf shorts.
Yan, mura lang din po ito.
Gustong gusto na yung daddy.
Magkaka-price lang sila.
Ah, pagpabalik. Ayan po si Ayina. <laughs> Natutuwa po kami si Ayina. Nagda-drive ako. Kami pa ay madahan lamang dito.
Mami, isang kamay ko naman nandito.
Ay, ikaw pala.
Oh, no.
Oh, tama si Ay. May motor doon na kaya siya ay nag-ano. Tama si Andres. Oh, galing ni Andres. Galing po yan magdadrive, mga kabeshi.
Kain na na rin doon ah. Daming tagak.
It's a white bird. So many, Andres.
White, look.
Oh, so many. Did you see that?
Magaling. Wala nang huhuli na eh, anhan eh.
Wala.
That's not my bed.
It's a white bird. Tagak. The black is uwa.
Saan tayo makakarating?
Dito lang.
Ah, dito lang. Ala ko doon pa kay tatay ay.
Saan?
Pamplona.
Oh. Ay, parang wala dito.
Wala nga.
Na? Ayun, meron.
Ah, meron.
Tanong ka na lang.
50 pesos din iyan. Eh, yung gata, bili tayo ng ano ha?
Kahit isa lang gata. At yun ay may Sprite pa.
Kahit isa. Kahit isa lang. Magkano po yung saba?
Sa saba po namin ay 40 ang kilo.
40. 40, daddy. 40.
Doon na lang.
Ha?
Doon na lang.
Okay.
Ano, nakapag-decide ka na kung saan bibili?
Ah, doon sa 40. Akin, daddy, bibili na ice cream si Ayi dahil
Sa Alfamart?
may umorder sa atin ng paninda. Ay, may pasobra siya, si Ma'am Linda. Akin daw ibili na ice cream.
Okay. Oh, salamat po.
Thank you so much po, Ma'am Linda. Yung ating first subscriber na umorder ng suka.
Let's go. We're going to buy ice cream. Oh, what is this?
Ice cream. What is that? Oh, so big.
<laughs> The bulldozer!
Bulldozer.
Oh, kitang-kita ang ano, bundok.
Ganda po ng bundok ha, mga kabeshi.
The mountain so big!
So big. Ang clear no, bago lang po namin nakita ang clear ang bundok. Nung mga nakaraan talaga eh.
Yes. Puro ulap. Maulan. Bili ka rin ng isang kahit isang gata.
Bibili rin po ako mga kabeshi ng gata. At yung ibang ingredients ay kay Mother. Sprite, margarine, asukal, at gatas.
At gata.
Ayan po, at nandito kami sa Alfamart at aking ibibili si Andres.
I'm mommy.
Ayan, Mami.
Buy ice cream.
Wow. Go down.
Buy ice cream.
Thank you. Say thank you po.
Thank you po.
Thank you po. Happy po si Andres. Si Bobby po ay tulog ngayon.
Mommy said sleeping.
Yes. Okay, bye ice cream, Andres. Dito, Andres.
What ice cream do you like?
Dito.
Mami, meron na siya in mind.
Meron na naman in mind.
Buy this way.
<laughs> Which one?
Abo,
Right this way. Which one?
how about this one? The other one, my boy. How about this one? This one, this one.
There's one more here. There's one more here. Say thank you po, Ma'am Linda. God bless you po more and more. And ingat po dyan sa Australia.
This one, Mama, I need this. I need this one.
Taga-Australia siya, Daddy.
This one, Mommy.
Muntik nang maituro yung ano, Magnum.
<laughs>
This one, Mama. I need this one.
Yeah, this one? Okay.
No, this one.
Okay lang naman. At yan naman ay may bigay.
Budget.
Oo. Ay pare, maganda rin ito para marami.
Budget ito. Oo.
Okay, buy one only.
Buy one.
How about this one? You don't like this one?
This one na lang, Daddy. Okay, get ka din.
Mas gusto niya yung apak.
Get ka din, Daddy.
Oh! What?
<laughs> Uy, oh!
Oh, thank you! How about Mommy?
Ba't talaga ni Andres?
Share na lang. Mommy and Daddy share. Mommy and Daddy share.
Mami and Daddy share. Let's go na. Say thank you po. Thank you po. Thank you po for my ice cream, Tita Linda.
This one. Bayaran mo na, Mami.
Okay, bayaran ko na.
Thank you po.
Thank you po.
God bless po.
That's why I.
<laughs> Yes.
How about ano, Mami? Oh, Kit Kat.
Kit Kat. Oh, there's also one Kit Kat.
No, how about that milk?
Na.
Meron pa ba siya, Ayi?
Yes.
Okay. Meron pa siya sa ref.
Okay. Let's go na.
Okay, papers, pay.
Pay na. And the best part po, ayan na, kakain na si Andres.
Tutunaw na.
Tutunaw na han eh. Ba si Daddy po ay <laughs> parang baby naman si Daddy.
Hawak ko muna.
At <laughs> okay, Andres. Your ice cream. Eat na dito. Para pag ano eh, dito na natin kainin. Andres!
Alin ang gusto mo pala?
Aba, <laughs> pagkatapos bawasan ay. Okay. Careful, ha? Yeah, sarap.
Ay, mahulog!
Sarap. Oh, be careful. Be careful. <laughs> Be careful.
It will drop. It will drop.
It will drop.
Sit down muna kayo, Mami, and eat first. Yan. Sit down first and eat. <laughs> Ang cute naman na yan. Nakatingin pa sa akin. <laughs> Can I bite?
Bakit?
Let's fight the big one. Hello.
Mm.
Wow, Daddy bite the big one.
Sarap. Meron na siya sa pisngi, hindi niya lang alam. <laughs> Lamig.
Yummy.
Eat more.
I see.
Asim! It's not maasim. It's matamis.
Yummy.
Tamis.
Oh, what?
<laughs>
Bubbles. Uunahin na po daw ni Daddy yung mga hilaw na saging. Papakuluan na niya.
Yeah.
Nilalagyan na ng royal para pampakulay.
Mami, ano mo? Ano?
Lalagyan na rin po ng Coco Mama. Bakit na ng tubig? Ilang baso ng tubig?
Isa lang muna.
Lagyan ko na ha. Lagay ko na rin po isang baso ng tubig.
Ganyan, tatakpan na po. Tatakpan lang ni Mami at papakuluin. Bali, ito naman po yung mga hinog. Marami rin. Mas marami ito. Ito po ay mas malalaki ang hiwa. Tapos, ilalagay natin sa huli. Mamaya pagka, oo. Kapag ka nakulo na po yun, ay saka lang natin ito ilalagay. Gawa ng pag ating isinabay, madudurog po ito. Ito yung mga hinog.
At ayan mga wow! Mukhang masarap agad, Daddy.
Lalagay na natin yung saging.
Mukhang masarap agad. Isa po yan sa paborito ni Melot, ang binagkat na saging.
Oh.
Every time na tayo na siya may handaan, yan ang kanyang unang tinitikman, napapansin ko. At saka siya ay nagpapatira talaga.
Ito ay ano, dapat ay hahalo-haluin din.
<laughs> Kapag busy siya ay magpapatira iyon ng binagkat. Oo nga, para hindi...
At nagtututong siya pag hindi mo hinahalo.
Oo, tama.
Tututong.
Lalagyan ko pa ng tubig o sa tingin may wag na.
Abay, may iga na ito.
Lagyan ko han eh. At saka lalagyan pa rin naman ng gatas.
Tansyahin mo lang, mami. Ay, sige, lahat mo na yun. Kalahati pa.
Kalahati pa na.
Oo.
Wow, nilagay na rin ng gatas. Lagay ko na ulit ha.
Wait lang.
Sige.
Lagyan mo nga ito.
Alin?
Ito.
Ang tubig ito ah.
Mm.
The rain. Oh.
Ayan, isang pulo.
Hindi tinipid sa sangkap. Said na said ang gatas kay Daddy.
Oo.
Oo. Talaga naman. Pamasarap, Daddy.
Creamy.
Creamy. Creamy po ang ating binagkat.
So, papakuluin lang ulit natin.
Nape-perfect na ni Daddy ang pagluluto talaga ng binagkat.
May tubig pa, mami. Doon na. Ilahat mo na nga.
Ah.
Yan, oo, lahat mo na yan.
Lahat ko na. Yan.
Okay.
Parang okay na yan, Dad.
Oo.
Ay, asukal.
Ay, oo.
Check na lang na.
Mamaya natin ano.
Oh, sakto naman ang ating binagkat na mga kabeshi. Happy birthday, Camelot!
So, atin lang papakuluin ulit.
Ayan po at ating kuluan na po. Creamy na, mami.
Ay na. Luto na eh.
Luto na ito. Titikman na lamang.
Wow! At luto na mga kabeshi, mga kashoot.
Yes. Okay na ito.
Ang binagkat ni Daddy. Specialty naman, kada birthday yan ay may binagkat po iyan na isang kawali. Sarap.
Bango. Pag hindi mo halo-halo, eh nagtututong din, mami.
Oo, kaya kailangan halo-haloin. Alala ko nga nung nakaraan ay parang may nagluto ay natutok nga din ang ilalim. Saka dapat yung lutuan ay makapal. Pagka manipis ay mabilis maano.
Okay na, no? Tingnan mo.
Okay na okay na.
Saktong-sakto yung kanyang sabaw.
Yes. Yummy. Looks yummy. Pwede kaya kami makahingi sa isang ano, Tupperware.
<laughs>
Madami iyan, han.
Yes. Ayan po, luto na. At ako'y magme-merienda na. Ayan, marami po yan. Sarap. Binagkat. Ayan po, isasali na ni Mami.
Yay!
No, mainit yan.
Oh, hot, hot, hot!
Oh, it's hot!
Hot! Gabi, ha? Wow!
Sasali na yung ating dadalhin.
Yes.
Sabi ni Mami ay magpasobra daw dito.
Oo.
At pagka kinabukasan umaga ay naghahanap si nanay, naghahanap si tatay.
Oo, naghahanap.
Ayaw nga naman. Marami naman iyan.
Oo, marami ito.
Ano, nasa si Totoy, Baranto.
Wala pa po.
Pagka ko ay doon kayo sa likod, sumakay sa likod ng aking sasakyan, ha?
Dami nito, Daddy.
Oo.
Talaga makakapagtira pa.
At tayo na.
Tikman natin.
Gising na po si Andres, kakagising lang.
Oo,
Oh, this is the remote! Bobby, thank you!
sinundo ko si Andres sa taas.
This is the remote. Give to nanay. Give to nanay the remote.
Oh, dami na nito, Daddy, oh.
Give to nanay.
Oh, thank you.
Dami, Daddy.
Yes! Isa pa.
Wow.
Thank you, Bobby.
Dami.
Alis na tayo.
Okay na yan.
Bye-bye. Oh.
Happy birthday, Melot!
Happy birthday!
Wow, dami. At akin na ilalagay sa
Oo. Ayan po, at magbubukod daw muna si Mami.
Ah.
Para bukas pangkape.
Kape, kape.
Na?
Tatlong sandok lang ito.
Pangkape. Isa pa.
Marami na ito.
Oh, isa pa, Mami. At yung iba pwede mong punuin pa yun, ah.
Okay na to, han eh.
Yes.
Iba ilalagay ko ulit dito. Ah. Pwede ko itong ilagay.
Yes. Pwede na rin na yung tikman ng mama.
Oo, titikim na kami.
Let's go! Si Andres po ay kakagising. Si Bobby naman ay kanina maaga si Bobby natulog.
Ito titikman namin ni Mother.
Okay.
Thank you, Daddy, sa pagluto ng binagkat na saging.
Titikman na ni Mami. Ayan. Creamy, no?
Sarap nga.
Alin ang iwanan?
Kaya si Mama nakain na rin ito, ah.
Sarap nga.
Oh.
Tikman mo na, Mama.
Ay, baba mo muna din.
Eh, doon sa cabinet, ha? Oh, diyan ka bumawas. At siya iiwanan dito.
Oo, ay, klase masarap at hinog ito, may hinog.
Oo, hinog na nga iyan.
May hinog, tatay.
Wala tayo hinog.
Ay, hindi. May hilaw.
May hilaw, tatay.
Masarap daw yung tutong, sabi ni tatay. Ay, yung mismong binagkat.
Ay, lalo na.
Oh, masarap. Creamy yan eh.
Sakto, Daddy, yung tamis.
Kompleto.
Hindi ganun katamis.
Yes.
Mahigit nilagyan mo ng ano. Naasukal pa kanina. Eh.
Yes.
Sarap.
Tinitikman-tikman ko naman. Ayan, let's go na.
The best.
Tikman na rin daw ni nanay at bihis na.
Kakain ng binagkat.
Makikipag-birthday yan kay Camelot. Si tatay ay kumuha uli. Baka ikaw ay pagdating doon busog na.
<laughs>
Mami, nagusto. <laughs> Nagpakabusog na dito pa lamang.
Hindi, doon na. Doon na baka mga 70 yung patayo eh.
Oo, sa bagay.
Kaya,
Ay, iba ang kakain naman, hindi na yung pinagkagat.
<laughs> Ah, pagdating daw ay iba naman ang kakainin.
oo. Iba na po tayo.
Kaya pala ito sinuggest ni Mami.
Oo.
Ay ito ay sabi mo ay talagang favorite ni Camelot.
Oo, napapansin ko.
Tuwing may handaan, inuuna niya ang tikman, no?
Talagang tuwing may handaan ay siya yung Oo, at saka siya yung nagpapatira. Example ay busy siya.
Mama, binagkat.
Oo. Mama, pagdala mo akong binagkat. Yan na yun.
Laging gano'n, no?
Papi, no.
So ito daw ay isa sa favorite ni Camelot.
Paronto!
Sa favorite.
Nasaan si Totoy?
Kaya pala sabi ni Mami Janet ay dati ka tayo magbagkat at yun ang ating dalhin.
Oh, ay bakit? Ay nariyan na si Pay.
Ayan po, at nakakarga na yung ating mga dala. Ayan, maglagay kayo ng upuan. Dito yung dalawa ah. Inaantay lang ni Mother si Leia. Mami, hindi man kasya sa atin, hanit. Dalawa yung car seat. Hindi kasya sa amin dalawa yung car seat, nanay. Ay, si Leia na may alam. Alam naman niya. Ay, si tatay.
Oh, sakay na kayo dito ah. Nakasakay na po sina ano. Nakasakay na sina Andres. Mami, yung damit ko pala. Nariyan na, takoy hubad.
Si nanay kaya?
Ha?
Si nanay kay Leia na lamang.
Oo. At hindi kasya, at yung dalawa ang karsit. Oo, mabilis lang doon. Sabihin mo, umangkas siya kay Eric. Si Eric ay nakamotor. Mabilis lang. Si Unto po'y pinapasama. Kay Eric siya nanay. Nakamotor si Eric. At si Eric ay mabilis daw lang.
Ay, meron pa, Melot.
At ito yung, Melot, there's more!
There's more.
Aba, me!
<laughs>
Oo. Yes, para kay Camelot. Hinog.
Abay, pa-birthday ni Ate Janet na ito, akanin.
<laughs> Oo.
Binagkat na saging, Melot. Ang tito ang nagluto niyan. <laughs>
Yeah.
Doon na lang siguro yan ah.
Pag na ito, ahan.
Yan.
Hindi.
Hindi magulo.
Hindi.
Hindi han eh.
Thank you so much, Ate Nels, Bossing, Melot.
Akin lang itong inilagay doon at baka maabot ni Teo ay binalagay.
Talaga namang nagagahulang nanay.
Bobby! Bobby, we are going to...
<laughs>
Eh, sabi niya, dagat. At nandito si Andres, tuwan-tuwa na. Nasa si Talalay? Ah, naroon na.
Yours.
Oh, titikman na ni Ate Nels. <laughs> Hindi na maka-intay. Yes. Wow, ito na po. At yan pa ang mga handa ni Camelot. Wow. Si Bobby, Mami, nakikipagbardagulan na. Si Bobby. Pagbardagulan na si Bobby.
Bo, Bobby! Oh, bo, happy naman si Teo.
Yeah. Happy naman.
Teo, mahalan.
Si Bobby, oh. Oo. <laughs>
Nanggigigil.
Ayan po, at kami ay waiting. At nandito na pala.
Ayan na, Tita Lea.
Ayan.
Nagpalit pati ako ng ano.
Saka si Mother.
Ako'y naka-uniform sabi.
Si Mother ay hindi namin naisabay at ano, dalawa yung car seat.
Si nanay.
Ayan si Mother.
Pakipag-birthday.
Yehe, makapag-start na.
Ibibigay kong pa-birthday sa pangalan ni Jesus.
Eh, bibigyan pa tayo mga muna yun.
So tayo po muna ay kakanta ng ating traditional birthday song. Aba! Wow! 1, 2, 3, go!
Happy birthday to you.
Sana all.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Sana all. <laughs> Pagsila.
Oo.
Malig. <laughs>
O, sabay-sabay, happy birthday, Melot! 1, 2, 3, go!
Happy birthday, Camelot!
Oh, Melot.
Milot, yan nga pala ah.
Oh.
Bago mo hipan ng iyong ang kandila ay, iyan ay from Ma'am Judy at Ma'am Jo.
Okay.
Wow! Thank you so much, Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Wow!
Thank you so much po.
Okay, i-blow mo na muna ang candle at matutunaw na.
Yan ay tinago-tago ko.
Salamat po.
Bilang mo na sa Tita Vega.
Tinago-tago ng mga Tita Lea at saka ng nanay. Sila yung nagdala. Kaya,
Yes, sa malakas na palakpakan po. Thank you very much once again, Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Sa lahat po, thank you. Kain na na.
Oh, kain na, Mami! Go!
Ay, dito, dito.
Yes. Oh, Bal, tawag ka ni Melot. Itabi daw muna. Picture daw muna with the flowers. Picture with the flowers. Yan, happy birthday, Camelot. Yan po. At kakain na lang po kami. <laughs> Yan.
May sabaw din na kayo sumandok sa
Ito po si Bobby. So, ayun lamang po guys. Salamat po sa inyong panonood. Yehey! Kainan na!
I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. 2 Timothy 4:2-7 NIV.